So, ayun na nga guys, grabe, totoong ugali ni Kuya Will guys, nabulgar sa gitna ng kanyang pangangampanya. Matapos niyang sabihin na pag guilty, impeach yan si V P Sara. Talaga no. Pero bago natin panoorin yung video guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video para maraming makakapanood guys. Yun na nga. <clears throat> Grabe. Talagang kitang-kita sa video guys kung paano niya tinuring yung ano, uh, mahihirap ka mo. <laughs> May lumapit sa kanya guys, tapos grabe. Kitang-kita kung paano niya pandidirihan yung ano, P W D pa yata yon. Tapos mga nakaraan ano, nagba-viral na naman ngayon yung mga dating ano niya, unprofessional niya, pagiging unprofessional niya sa trabaho guys. Pinapagalitan yung mga staff niya sa gitna ng ano, live show. Grabe. Ayun, nagdilitawan na. Tapos yung ano, isang tanong, napahiya pa siya guys. Pag-alamang pa lang, tumakbo ng senador, tapos wala palang plataforma. Ako! O ito, panoorin mo natin yung ano niya, yung sa gitna ng pangangampanya, yung paano niya tinuring yung uh, sinasabi natin sa mga mahihirap daw siya.
Tanawa ninyo guys oh, Willie Revillame oh.
Hmm.
Maghinlo ang iyang katapad agbayan niya magpa-picture. Tanawa nang usa, dili limpyo.
Pag malinis daw, uh, inakba-akbayan niya. So, nakapula naman yung isa eh, yung unang napapicture eh. Yung pangalawa, parang pawis na pawis, construction worker yata to. <clears throat> Tingnan mo kung paano niya uh, ituring guys.
Dili na niya agbayan oh. Asa man ni agbay si Willie oh.
Hindi daw inakbayan. Oo nga, no?
Oh.
Hindi nga inakbayan.
Oh, tanawa. Unya karon na iniduol niya nga P W D oh. Oh. Oh, ni atras biyaan ng P W D.
<laughs>
Kamo guys, og unsa inyo ikasulti ana. No? Tanawa.
Grabe naman yan. Paika-ika na yung tao. Tapos may gusto pang sabihin eh, inatrasan pa. Inatrasan. Nasa gitna ng pangangampanya niya. Tapos alam naman na pag, pag mga ganyan, yung mga camera niyan, tutok na tutok sa'yo eh. Tapos tinuring mo lang ganun, yung, tapos yung ano mo, sabi mo sinasabi, para sa mahirap, para kang si Era pala. <laughs> Oh, ito na natin.
Oh, tagaan na nag t-shirt oh, tagaan lang ba si Nina?
Oh, binigyan lang ng, binigyan lang ng uh, jacket.
Oh,
Oh, bigyan mo ng jacket yan. <laughs> Grabe, Kuya Will. Nabulgar na yung totoong ugali niya, guys. Kung paano niya ituring yung mahirap sa gitna ng pangampanya pa niya, ha? Paano pa kaya yung mga ano? Lalo na yung mga staff niya sa live. Pinapahiya niya on air. <clears throat> Hindi lang Pilipinas yung nakapanood, kundi puro pati buong uh, bansa na, na kung saan yung merong mga O F W, sigurado nakakapanood nun. <clears throat> Nagba-viral na naman ngayon yung mga ano niya, yung pamamahiya niya sa mga staff niya. Oh, patuloy natin.
Itong mada sa jacket ni Willie Revillame, mada sa iyang uh, jacket.
Hmm.
Ah, uh, kamo nang
Hmm.
Bilang ah,
Grabe. Tapos <clears throat> meron pang ano guys, ito nga yung interview niya sa may nagtatanong na babae, uh, kung anong unang batas na gagawin niya pag nanalo siyang senador, guys. Hmm. <clears throat> Hindi niya maano, hindi niya masagot-sagot, guys. Ibig sabihin pala, uh, tumatakbo siya senador, walang wala man lang ano, uh, plataporma. Bukang bibig niya lang para sa mahirap. Parang si Erap. O ito, pakinggan natin yung ano, pakinggan natin yung sagot niya, guys.
isang senador at ah, maki- at kilala kayo sa pangalang Kuya Will, ah, bigyan niyo po ako ng isang batas man lang na kapag ka nagsabi itong batas na ito, ah, si Kuya Will yan.
Hmm.
Okay, magandang tanong yan.
Oh, magandang tanong yan.
Ha? Una, ano, maiangat talaga ang buhay ng mga Pilipino.
Oh, mahirap na, mahirap na naman yun.
Diba? Matulungan talaga.
<laughs>
Ako para sa akin, ang batas, batas para sa mahirap.
Hmm. Batas.
Marami na tayong batas na ginawa. Tama. Ang ganda ng tanong mo, ha?
Hmm.
Alam mo, nakakapag-isip yung tanong na yan.
Magandang tanong. <laughs> Kailangan pa bang ipag-isipan yan?
Ikaw, ano sa tingin mo ang batas na gagawin?
Tumatakbo ang senador, eh, mag-iisip ka pa ba kung ano yung gagawin mo? Dapat may plataforma kang ilalatag kung para ba't saan yung pagtakbo mo. Para, o parang normal lang ba na politician na pag na, na ano, wala nang gagawin, nag-ano-ano na lang. Tulad ng iba dyan. <clears throat> Wala man lang ambag sa ano. Wala man lang, may mandato ka. Diba? Tuloy natin.
Ibabalik ko sa'yo. Ikaw, baka may suggestion ka.
Oh, binalik.
Hindi.
<laughs>
Ikaw ba? Kasi isa kang mamamayang Pilipino.
Hmm.
Ano ba sa tingin mo ang dapat na batas na gawin para sa mga kababayan natin?
Babalik niya sa nagtatanong, guys. Hmm.
Bakit ako sa akin ang tanong?
Hindi kasi nga, gusto kong,
Oh.
Siyempre po, ah,
gusto kong makinig sa inyo.
Wala na siya. Wala siyang maisip, guys, na ano niya, na gagawing batas. Tumakbo lang siya para siguro pangalagaan yung mga ano niya, alam na, programa niya o business niya.
Wala eh. Wala siyang masabing batas. Si senador ka. Oh.
Okay, yan. Gusto kong makinig sa inyo para tama ito, ha?
Hmm.
Tama itong tinatanong niya sa akin. Para pagpunta ko ng Senado, isa to sa mga tanong nung ako'y tumawag, di ba?
Tama to. Yun lang. <clears throat> Pinapa, pinapaano niya talaga na wala siyang ano, wala siyang plataforma. Tumakbo siya senador na wala siyang ano, uh, totoong ano, uh, adhikain, kumbaga. Kung kayo tatanungin guys, iboboto niyo pa ba yan? O ito pa, ito pa guys, yung ano, nag, bumalik na naman yung pag uh, bumalik na naman sa pagiging viral ngayon yung uh, pamamahiya niya sa mga staff niya, pagiging unprofessional daw na. <clears throat> Sa gitna ng show, pinapahiya niya guys. Live show yan. Nakikita ng buong bansa, buong mundo. Tapos ganyan yung trato niya sa mga sa mga staff niya. Paano pa kaya yung mga ordinaryong tao, di ba? O ito guys.
Direct, sponsor yan, huwag mong bitawan. Nagkakalit tao siya. Bitawan, babayad yan eh.
<laughs>
Lagay mo doon sa Dapta P H. Sabi na eh. Puta ka lang siya sa tao eh.
Hmm. Grabe, no?
Lagay mo nga dito yung camera. Tigas na ulo eh. Sabi niyo, huwag niyong bitawan, sponsor yan eh.
Hmm. Dapat, ano pa lang, naka-briefing na lahat yan kung anong dapat gagawin. Nagbi-meeting dapat kayo para pag ano, pagdating sa live show, walang bulilyaso guys. <laughs> Parang, di ba? Hindi yung dapat o di kaya kung gusto pagalitan, dapat kayo-kayo lang na pagiging ano kayo, professional. Oh. Oh.
Direct, sponsor yan, huwag mong bitawan. Nagkakalit tao siya. Bitawan, babayad yan eh. Lagay mo doon sa Dapta
Professional pa rin yan, pinapagalitan niya, ha? Director pa yan, ha? Grabe. Lupit mo, Kuya Will. <laughs>
P H. Sabi na eh. Puta ka lang siya sa tao eh.
Grabe.
Lagay mo nga dito yung camera. Tigas na ulo eh.
Oh, ito naman yung isa na pinahiya kanyang staff sa harap ng maraming tao.
Ayun, dumaan si Russell. Russell, dumaan ka sa camera.
Ah, dumaan sa,
Naintindihan niyo ba ako bakit ako nagagalit? Yan po ang problema.
hmm.
Pag hindi alam ang ginagawa sa show. Ako lang.
Now on the Top Stories Philippines, Kuya Will binatikos ng M G A netizens matapos ipahiya ang isang staff habang umere ang kanyang programa sa T V five.
Dumaan sa camera.
Ah, pag hindi alam ang ginagawa sa show, ako lahat ang nananagot.
Trending at viral ngayon, at hindi nagustuhan ng ilang netizens ang ginawang pamamahiya ng host na si Willie Revillame sa isang staff ng kanyang programa na Will to Win.
Hmm.
Tapos sasabihin niyo, papagalitan na naman niya, binabash niyo ako. Papa, nakita niyo, yung floor director namin dumaan sa camera. Floor
Tinalakan ni Will ang isang floor director matapos dumaan mismo sa harap ng kamera habang siya ay nagsasalita sa kanyang show.
Floor director, nahagip sa camera guys. Hindi naman sinasadya yun.
Tila iminit ang ulo at hindi napigilan ni Will ang sarili
Yung mga ganong bagay, yung mga mabilisan lang na pagkakamali, pwede naman naman pagkatapos ng show, pagsabihan. Di ba? Di yung papahiya mo sa on air talaga, sa video, sa mismong show talaga na ano, nakikita ng buong mundo. Ito.
at kaagad na pinagsalitaan ang naturang staff habang umiere ang programa. Ayon kay Will, naiintindihan niyo ba ako kung bakit ako nagagalit? Yan po ang problema. Kapag hindi alam ang ginagawa sa show, ako lahat ang nananagot. Tapos sasabihin niyo mayabang na naman yan, binabash niyo ako kasi pinapaganda ko ang programa, ayon kay Will. Ako ang nagiging kawawa at arogante dito sa show na to. Makikita niyo pati music. Maawa kayo sa akin, lahat ako nag-iisip para sa inyo, saad pa ni Will. Hindi naman nagustuhan ng ilang netizens ang ginawang ito ni Will. Hindi umano maganda na pagalitan ng sino man sa kanyang mga staff habang naka-live ang programa. Ayon sa mga netizens, mas maganda siguro kung pinagsabihan ni Will ang staff habang nasa commercial break.
Kaya nga, baka na po, nag-a-adjust po ang sila. Kayo na mabasa guys. <laughs> So, yun na nga guys, yun. Ang totoong, pinakita na nga ni Kuya Will yung totoong ugali niya sa madlang people. <laughs> Yung kanina, yung P W D na lalapit, parang may sasabihin pa, parang may sasabihin pa sa kanya. Inatrasan niya, parang diring-dire siya guys. Diring-dire siya. Kitang-kita sa ano. Wala na siya. Sayang. Ah, siyam lang yung sa P D P. Baka pwede pa sana siyang isingit guys. Kaso, wala. Na bulgar na. <clears throat> Tapos sabihin ba naman, pag guilty, impeach na yan. Di susundin yung emosyon. Walang kaibigan-kaibigan. <laughs> So yun lang guys. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, i-share ang ating video guys para <clears throat> marami pang makapanood at updated kayo sa susunod na i-upload natin. Maraming salamat. God bless.